Nakabuhat pa tayo mga kaibigan ito. Oh,
Tatlo kami, oh.
Ay, apat.
Apat.
Oh.
Tatlong binubuhat.
Mga kaibigan, Tolentino is mga kaibigan, muling nagbabalik ang inyong lingkod, Edwin Roa TV. Ngayon ang biyahe natin ay sa may Salitran. Unang biyahe natin. Kumusta kayong lahat mga kaibigan, mga padi-madi? Saan man kayo sulok ng mundo, sana lagi kayo mag-iingat. Panoorin nyo na lang mga kaibigan at huwag kakalimutan pindutin ang ating button. Nandiyan lang naman sa baba. Kay like na rin. Yun mga kaibigan, dito na tayo sa Kaong. Kaong, Kaong. Mapailalim tayo ngayon na ano.
Ayan, tulak.
Ayun, nagtinutulak pa yung isa.
Hindi na lang mungguin nito entry.
Ilalim ng ano, Talax.
Ah, baka ano.
Kahit sa ilalim ng talak. Ah. Ya, buhay ba? Ya. Ah. <laughs>
Ah, ayun oh. Ayun oh.
Ahon to, ahon.
Ayun natin oh.
Putsang ano. Uy!
Putang eh. Bago pa oh. Nahulog lang yun.
Oo nga, oh.
Ah, tumigil tayo dun. Oh. Saan mo?
Ang layo na.
Eh, sapan mo.
Layo nga.
Oh.
Eh.
Ano yun?
Ano, sayang yun eh.
Ha?
Hulog yun.
Ha?
Sayang yun. Parang hindi na tayo hanap hagilap mamaya.
Kaya nga hindi ako kasi agad sa una. Magre-ring ito.
Oo nga, nagre-ring nga.
Pero yung ano, ito bayad eh. Yung ano, wala na oh. Wala na. Yes, teka.
Yan.
Sa ano pa tayo ngayong kaong, mga kaibigan, kaong. Dito sa may kurbada.
Pangit ko ba to? Di ba going to Tibig na to?
Papuntang Tibig. Di rin dumaan dito papuntang Tagaytay.
Aguinaldo Highway.
Aguinaldo Highway.
Mamaya, magkano tayo? Magkakaroon tayo.
Tayo sa exit ng Aguinaldo Highway.
Siliadora. Ano lang ako, H at saka si ano.
Dito sa Calax.
O ano, dyan si Regine.
Ayan mga kaibigan. Ano pa lang ngayon, Martes. Buwan ng November 2024, 18. Ay, 19 na ngayon, ano? 9. Traffic dito sa may bago dumating ng New Era. Kapag kayo ay nasa Tagaytay, huwag na kayong dumaan dito pag mga ganitong buwan. Sa sunod na taon, pwede siguro. Tapos na yung ginagawa. Ngayon, medyo traffic pa tayo. Ayan. Shortcut tayo mga kaibigan, gawa ng traffic. Aguinaldo Highway, Dasma.
Alam niya ni Kuya Edwin.
Yan. Shortcut tayo mga kaibigan, gawa ng traffic. Bago dumating ng Walter yan. Ngayon, mga hindi pa nakakaalam ng daanan na to, bago dumating ng Walter, ang tagos nito papuntang Kadiwa.
Panoorin niyo itong video na to.
Kadiwa, Paliparan.
I-follow niyo ako.
Tapos,
Follow niyo ako. Para marami kang daanan.
yung blinag ko nung nakaraan, doon pa rin tayo lulusot. Kasi traffic talaga Aguinaldo, wala tayong magagawa eh.
Nakalagay mo, no entry. Ayun ang sa unahan.
Ha?
Nakalagay mo, no entry.
Ikot tayo, kanan tayo dyan. Tapos kaliwa, kaliwa. Tapos ito, diretso.
Traffic yan, bawal diretso na one way.
Loob lang tayo ng palengke. Palengke dadaanan natin. Diyan, pwede rin dumaan diyan kaso may bayad. Kanin na yon.
Kami bayad yan. May bayad doon.
Kaya dito tayo.
Ang tawag sa palengke na to?
Dasma.
Dasma?
Dasma kami.
Ayun yun, Dasmariñas City. Slaughterhouse? May slaughterhouse din pala dito eh. Ano lagi yung slaughterhouse?
Katayan din yun.
Mm-hmm. Okay na. Ito, baka baboy, no?
Bak. Ito ang tagos mga kaibigan. Yung tagos dito. Galing doon sa
Ayun, no? Mr. Right? Hi, Mr.
Ayun, oh.
Right!
Pakadiwa na lang tayo mga kaibigan, pakadiwa.
Sarado na sa shortcutan.
Barado ang shortcutan ko, barado. Walang daan. Ginagawa yung kalsada. Sa La Salle.
Ayan.
Tapat ng Kadiwa.
Ito na po kami, kakaliwa.
Sa may riverbank.
Ayun oh, may pulso. Ah, ganda oh. Ayun, oh, ayun,
Riverbank, Dasma. Yan. Pagdating doon sa taas mga kaibigan, kakaliwa tayo.
Saliwa.
Kakaliwa tayo mga kaibigan, papunta tayo ano eh, Salitran.
Tangina sa parang sago natin eh.
Salitran tayo eh. Pero diretso lang to, Salitran. Punta tayo ng Salawag.
<laughs>
Pero diretso lang tayo mga kaibigan. Pero diretso.
Hindi tayo kakanan, hindi tayo kakaliwa.
Diretso lang.
Diretso lang.
Hindi kaya tayo bumunggo?
Ha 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 ha. Yun lang mga kaibigan kapag galing kang Aguinaldo. Tapos shortcut ka rito. Kailangan yung PC mo mahaba. Kasi maraming pasaway.
Yan mga kaibigan. Pag
Kakaliwa na tayo, kakakanan na.
kumaliwa ka, papuntang ano yan, Aguinaldo.
Papuntang
Kanan tayo kasi pupunta tayo ng Salawag.
Malapit na tayo pag nandito na.
Salawag tayo ngayon, Salawag.
Malayo pa ba tayo rin, Ben?
500 pa.
Ilan yan? Mga 2 oras pa.
Wala.
Isang oras.
Wala pang isang oras na.
Wala rin.
Yan, diretso lang to, Salawag. Tapos Molino. Pupunta rin tayo ng Molino. Kaya dito tayo dumaan para isang diretsuhan lang tayo.
Diretso pa. Para isang diretso pa lang.
Isang diretso pa. Dalawang RDR na ito eh.
Dalawa, no? Tatlo sa kaanim.
Dalawa resibo?
No.
<laughs>
Ay, tatlo sa kaanim. Ahon.
Ito na tayo sa ating destinasyon mga kaibigan.
Labas ka ng ano, ng lisensya.
<clears throat> Labas ka lisensya. Kasi konsensya dadalhin mo.
Okay.
Kailangan dyan.
Kailangan dyan yun dahil baka mamaya hitman tayo eh. Mga sosyal lang ano dyan, pupunta dyan.
Ano mga
Sinusundo pa ng e-bike.
Ito na tayo. Anong subdivision to?
Orchard.
Orchards.
Orchards. Mga kaibigan.
Oh, wow.
Tanggalin mo nga.
Ano?
Igala mo ganun.
Ayun.
Ayun, ayun, ayun. Doon ako naliligo.
Ayun, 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 ayun.
Kaya nga, tanggalin mo tapos iikot mo.
<laughs>
Mga kaibigan, oh, dito sa loob ng Orchards. Ganda ah.
Ayun, doon sa lumabas ng motor na yon.
Kanan tayo doon.
Oo.
Ang ganda rin eh.
Ayun, oh. Wow.
Golf pala ito eh.
Oo nga. Gold to eh. Orchards eh. Wow. Oh, ang ganda oh. Ayan.
Pala rito eh. Huwag na tayo lumabas.
Ayan. Ayan.
Tahimik pa.
Ayan guys, kakanan na tayo dyan.
Oh, ha? Oh, ayan guys. Diyan na ating ano.
Tignan niyo ang tanawin dito guys, oh.
Ay, maraming chicks dito.
Pakaganda.
Oh, yan.
Diretso.
Dito tayo magdi-deliver. Oh, di ba play?
Oh, nakapli na yon.
Oh.
Kanina hindi.
<laughs> Naka-play nga, play yun eh.
Ang ganda pala rito mga kaibigan eh.
Oh, save mo na, tapos panoorin mo muna. Ayaw maniwala sa akin. Dugtong mo na lang.
Ha? Sa labas mga kaibigan kasi bawal mag-video doon sa loob. Dito lang tayo sa parking. Yan.
<laughs> Kaibigan, magbababa na yan sila. Nasa initan sila ng araw. Titimbangin pa nila yan. Binababa na nila, oh. Ano lang naman yan, bali siyam. Mga kaibigan, dalawang bagsak tayo. Ang problema ay medyo tatagalan pa tayo rito kasi titimbang pa. Dito yan sa Orchard. Orchard. Orchard ba yun? Orchard. Nakabuhat pa tayo mga kaibigan ito. Oh,
Tatlo kami, oh.
ay, apat.
Apat.
Oh.
Ito ang binubuhat.
<laughs>
Para lang ako napipinggahan, no?
Teka. Ah. Ito, oh.
Dito. Tapos yung isa dito. Tapos yung bilog dito. Yung bilog daw doon, sa loob.
Sana bilog. Dini.
Dalhin mo.
Tara.
Diyan na, bago mo na.
Nakapagbuhat din tayo mga kaibigan. Bali, ano lang. Ilan yun? Siyam. Siyam. Bali, siyam lang pala yun. Mga kaibigan, magbubuhat sila sa taas. Oh. Oh.
Ay, di!
Oh, magbubuhat sila. Di ba pwede?
Tol, dito ka lang.
Oh. Wala akong buta. Ayun mga kaibigan, mag-aantay pa ako. Pag tapos nila, eh, saka pa tayo alis. Pero hindi ko na ipakikita yon. Yung hanggang sa muli mga kaibigan. Bye-bye.